Nakakainis din pala minsan dito sa Canada. Sana malaman nyo to. Kasi minsan, kahit gusto mong maligo, parang ayaw mo na lang maligo. Kasi paglabas mo, wala namang init. Tinatamad ka maligo dahil paglalabas ka, hindi ka pagpapawisan. Sa mga susunod na araw, tatamarin ka pa rin maligo. Dahil paglalabas ka uli, malamig. Hindi ka mangangamoy sibuyas. Hindi ka mangangamoy tinapa. <clears throat> Kaya tatamarin ka talaga maligo. Kaya ang ginagawa ng iba, pasok na lang sila ng pasok. <laughs> Wala na silang pakialam. Parang nahahawa na tayo sa iba na hindi naliligo. Wala naman pong masama doon kung hindi tayo maligo. Basta hindi tayo nangangamoy kalaban. Hindi tayo nangangamoy kakaiba. Yun naman ang lamang nating mga Pilipino. Kaya huwag kayong mahiyang pumasok kahit hindi kayo makaligo. Dahil alam nyo na ang dahilan kung bakit kayo tinatamad. Kasi nga, minsan paglalabas kayo, di nyo naman nakikita ang araw. Wala kayong init na mararamdaman. Kaya bakit kayo hindi tatamarin? Kaya tanggap na natin yon. Tanggapin na natin yon na gano'n ang ating kapalaran dito sa Canada. Madalas hindi tayo nakakaligo. Ako nga eh, pag nagde-day off ako, di na ako naliligo. Di naman ako nalabas. Kaya ganun po talaga ang kailangan nating tanggapin ang katotohanan dito sa Canada, na hindi tayo nakakaligo dahil sa tinatamad tayo. Pero na lang kung talagang nangangamoy na tayo, nangangamoy kakaiba na. Kaya huwag kayong matamad, huwag kayong tamarin maligo. Kahit wala kayong ginagawa, kahit nasa bahay lang kayo, maligo kayo kung gusto nyo, kung hindi kayo tinatamad. Bye bye.